Ito ngayon, no choice sila. Oh. Kasama ng pagkukunwari, oh, kailangan magtalaga ni P B B M ng I C I. Ha? Imagine niyo yan mga kababayan. But before magsona, kailan yung SONA? July, July twenty. Ha? Before magsona, alam mo na na may mayroong ganitong issue. Hinintay mo magsona. Pagkatapos magsona, naghintay ka pa ng isang buwan or mahigit isang buwan bago ka nagtalaga ng I C I. Anong ginawa mo pagkatapos ng SONA? Nagawa ka pa ng website. Yung sumbong sa Pangulo na kung saan atras yung pangyayari. Saan ka makahanap ng ahensya ng gobyerno na halimbawa may pinagdududahan na korupsyon, yet ang, ang, ang ginawa ay nag, nagtatag ng website. Hindi nag-imbestiga, di ba? So hinintay pa more than a month, mga kababayan. Anong, anong mangyayari? O, binigyan ng pagkakataon yung mga posibleng involved dito na makatakas. Katulad ni Zaldy Co. Ngayon nga, hindi natin alam kung si Martin Romualdez nasa Pilipinas pa. Hmm, sa tingin nyo, i-comment nyo dyan. Kasi sa tingin ko, nung nag-resign yun, the day na nag-resign yun, umalis na yan. Wala na sa Pilipinas yan. Ah, may, may ano, may air asset eh. May, anong tawag nito? May merong jet, may chopper. O, anong purpose niya dyan? Eh di gagamitin mo pag alis, ah, pa, para makaalis ka ng bansa, di ba? So most likely mga kababayan, nung nag-resign ng speaker yan, most likely wala na dito sa Pilipinas yan. So anong ginawa ni P B B M? O, pinaalis pa. Una-una si Zaldy Co. Ngayon si, si Martin Romualdez. Okay? So ang ginagawa ngayon, o, mayroong I C I, napilitan silang isama si Mayor Magalong, si, kasi si Mayor Magalong na ang nag-volunteer at si Mayor Magalong yung dinidemand ng taong bayan na siya yung magiging parte siya dito ng investigasyon kasi alam natin kung ano yung mga paninindigan ni Mayor Magalong, lalong-lalo na naipaki-, yung naipakita niya doon sa Mama sa Pano. Di ba? So ito ngayon, hindi na makaatras ngayon si P B B M. At ito na nga mga kababayan, mukhang sa pag-iimbestiga dito ni Mayor Magalong bilang, bilang miyembro ng I C I, ito na nga, I struck a nerve. Mukhang may nasagasaan siya dito. And unfortunately, mga kababayan, kung sino yung nasasa-, nasagasa, ano ba to? O, kung sino yung nasagasaan niya dito, hindi nagustuhan yung ginawa niya. Kaya, oh, eto na. Pina, naglabas ng statement yung Malacanang. Imagine niyo mga kababayan ha.
Ang tagal na niyang sinasabi ni P B B M, oh, magtatatag siya ng independent commission na mag-iimbestiga nito. Ang tagal lang, di ba? Bago pa fina- finalize. Hin yun nga, hinihi, isa sa mga hinihintay natin, yung kung sino yung mga magiging miyembro nito. Ang tagal na. Oh, yet, ngayon, nabuo na, kompleto na, o, umpisa ng investigasyon. So ano nangyayari ngayon? Oh, yan na nga. Oh, may mga na-discovery. Oh, yep, wala na si Tamba sa Pinas. Salbahe ang Hudas sa Malacanang, sir. Oh, agree din si Mama Tilda Ruiz. Oh, wala na dito. Oh, kasi yan na nga. Um, kung nandito pa yan. Nako. Nung time nga naging speaker yan, hindi mo nga mahagilap. Hindi nga ma-interview ng mga media. O nag-hire pa nga ng kanyang speaker. Akalain mo, speaker ka, may, may meron ka pang speaker. O nag-hire pa nga ng kanyang speaker para humar yung speaker niya ang haharap doon sa media. O, ano pa ngayon, hindi na siya speaker. At lumabas na yung pangalan niya sa Senate hearing na dinibira ng mali-malitang pera. So ito ha, ito may nasagasaan talaga. At walang iba dito kung sino yung nasasag- nasagasaan, mga kababayan. Ito yung taong nag uh, kukumpas sa takbo ng investigasyon, be it sa I C I, mga kababayan, at the same time sa Senado. O, dito sa ating channel, ilang beses na nating binanatan dito yung namamahala dyan sa Senado, lalong-lalo na sa Senate Blue Ribbon Committee hearing. Unang-una, si, si Tito Sotto, di ba? O, alam naman pala niya, na-confirm naman niya na yung la- laman ng uh, computer ni Bryce Hernandez, ang laman doon ay mga congressman. Bakit hindi niya tinanong? Di ba? Bakit gusto niya si, mga si, pangalan ng Senador lumabas? Sinabi na ng mga Discaya, ito, Zaldy Co, Martin Romualdez. O, bakit hindi nila pinurso? Ngayon nga, si Ping. O, may lumabas na witness. Nagkonekta kay Zaldy Co at kay Martin Romualdez na ang hirap ah, kontrahin yung isang state, yung statement na yun kay Orly Guteza, ang hirap kontrahin nun, mga kababayan. Personal knowledge, personal experience niya. Ha? Kung ikaw gusto mong kalabanin yun, ano kaya itatanong mo? Oh. Most likely, mga kababayan, anong ginawa ni Ping? Most likely, kung gusto mo kontrahin yun, maghahanap ka ng kasamahan niya na kakalaban doon sa statement niya. Dapat sisiguraduhin mo merong at least dalawang kasamahan niya na uh, mag-refute doon sa statement niya. At dapat yung dalawa, kung i-cross-examine niya ng mga abogado, hindi magkakasalungat or hindi mag-contradict yung mga statements niya. Kasi kung magko-contradict yan, ah, makikita ang nagsisinungaling yan.
Okay? So ito na nga, anong ginawa ni Ping Lacson? Oh, di siniraan pa si Guteza. Akalain nyo yan? Oh, siya na nga lumabas, siya na nagbigay yung, ng statement, siya, yung buhay pa niya nanganganib, pamilya niya nanganganib dahil sa kanyang statement, ah, para lang mailabas yung katotohanan. Siya pang siniraan ni Ping, mga kababayan. Oh, yun na nga, nag- nag-ingay si Marcoleta. Nagalit pa si Ping kay Marcoleta. Ah? Dito natin makikita, mga kababayan, na talaga may nagkukumpas dito sa takbo ng hearing sa Senado and most likely sa I C I. Okay? So ngayon, mga kababayan, ito, agree din ako dito. Ito nga sabi ko kay Ma'am Matilda Ruiz eh, na yes, kasi sinabi niya dito Marcos and Remulla, there are six gang members daw sabi niya. Ito nga sabi ko, ito nga, no choice ngayon yung D O J, itong si Crispin Boying Remulla. Kailangan niyang i-entertain yung klamo ng taong bayan kasi last week naglabas ng listahan ng mga posibleng kasuhan at i-freeze yung mga assets. Anong issue doon? Wala ang pangalan ni Tambak. Wala ang pangalan ni Martin Romualdez. Okay? Kay Zaldy Co lang nag-stop. O, di ba? So kaya, klamo ng taong bayan, ilang beses na, ilang beses na lumabas ang pangalan ni Martin Romualdez, bakit hindi kasali? O, nagpalusot pa ang D O J. Ah, ah, pinag-aaralan pa daw. Oh, mga kababayan. Okay na lang sana kung sasabihin pinag-aaralan pa magiging posibleng kaso ni Martin Romualdez. Yet at least man lang, i-freeze yung asset niya. Di ba? O, di na, anong nangyari? Clamor ng taong bayan, no choice si Crispin Boying Remulla, mga kababayan, eh, kailangan niyang i-enter-, i-entertain. Kasi kung hindi pa niya i-entertain yan ngayon, eh, ma-, masyadong halata na. Di ba? Oh, ito, magandang umaga kay Jim Aris. Si Lacson ay member din ng sindikato. Nako. Anong sindikato po yan, sir? Nako. Uh, again, mga kababayan, uh, para sa kaalaman ng lahat, noong twenty twenty-two, si Ping Lacson ang binoto ko bilang presidente. Uh, mas may tiwala pa ako kay Ping compared kay Bongbong. Mas may tiwala pa ako kay Ping compared kay uh, Isko Moreno. Unfortunately, mga kababayan, dahil dito sa mga ginagawa ni Ping, naging zero yan. Ah, naging zero yan. Oh, kung sinasabi mo na membro ng sindikato si Ping, yun na nga, sinasabi nila, Kuratong Baleleng. Matagal na yun, Kuratong Baleleng. Mukhang dahil na dito mga ginagawa ni Ping, dahil sa kanyang pinapakita na kung saan nasasabi nating aso pala ito ni Tamba, most likely tumatanggap ito galing kay Tamba, o posibleng totoo.
Yung mga sinasabi ninyo na involvement ni Ping sa sindikato. Okay? O ito ngayon mga kababayan, hindi talaga, luto talaga si P B B M sa kanyang sariling mantika. Hindi na siya makatras, kaya anong ginagawa niya ngayon, most likely, kung anong magiging takbo ng I C I ngayon, hanggang kaya niya, hanggat kaya niya, mamaniobrahin yan. Ah, andito pala, mali tuloy. O mamaniobrahin yan. Kagaya nga nito. Ah? Mukhang may lumalabas na, na impormasyon na nakuha ni Mayor Magalong. Okay? Na most likely mga kababayan, masasabi natin papunta na yan kay P B B M. Anong ginagawa ngayon? O, binabanatan. Ha? Binabanatan nila si Mayor Magalong. Naglabas pa ng issue laban kay Mayor Magalong. Para, kasi yan mga kababayan, nakikita ko dyan, para in the future, kung anong ibubulgar ni Mayor Magalong, nakahanda na nilang sirain yung kredibilidad ni Mayor Magalong. O sinisiraan na yan ngayon pa yung kredibil-, kredibilidad ni Mayor Magalong. Bakit nasabi, tingnan niyo kung anong ginawa nila kay Vice President Sara Duterte. Last year pa nilang sinisiraan yan tungkol sa confidential funds. Para pagdating ng panahon, kung ito, anong mga impormasyon na ilalabas ni V P Sara, gagamitin nila yan para sasabihin nila na wala ng kredibilidad. Which is, yan nga yung nangyayari ngayon. Tingnan niyo kung anong statement ni Tambak. Sinasabi niya ngayon, ha, wala nang moral ascendancy si Vice President Sara Duterte kasi may issue yan sa confidential funds. Kahit wala, di ba? Most likely ganyan din ang gagawin nila kay Mayor Magalong. Katulad ng statement ngayon ni Terry Ridon. Oh, ginagamit na ni Terry Ridon yan ngayon mga kababayan. Yung issue niyan, yan sa Discaya, yan sa tennis court, para sirain yung credibility ni Ping Lacson, ah, Ping Lacson tuloy, sorry. Ni Mayor Magalong, sorry. Na, nabasa ko, nabasa ko kasi yung ano, comment ni Sir Jim Aris. Wala akong tiwala kay Ping Lacson ever since. Ngayon, lumabas na ang tunay na kulay. Agree ako dyan, sir, ha? Agree ako. Again, ha? Imagine ninyo, imagine ngayon, ha? Si Ping may ipapost-post na sa social media. Uh, bumabanat na siya kay Marcoleta. Na kung saan, ang, ang trabaho lang naman, ang pinapakita lang naman ni Marcoleta, mga kababayan, ay yung paghahanap lang naman ng katotohanan at pag, paghabol doon sa kung sino yung mastermind dito. Kasi, again, common sense na magsasabi sa atin na hindi kaya ni Zaldy Co itong lahat ng to. Di ba? Kahit sabihin natin, oh, si Zaldy Co may kontak lahat sa D P W H District Office. Kahit sabihin natin, no, tapos si Zaldy Co nagpapasok ng mga proyekto na yan. Oh, sige, sabihin natin. Tapos, pagdating sa at small committee, sabihin natin si Zaldy Co pare. Oh, sabihin, ay babae ko, sorry po ma'am. Babae pala si Ma'am Jem Aris. Sorry, sorry. Akala ko po lalaki. Sorry. Magandang gabi po sa iyo, ma'am. Uh, Ma'am Jem Aris. Okay? Oh.
Ah, kaya pala, ano, wala akong tiwala kay Ping Lacson ever since. Kasi mga babae, malakas yung ano nila, yung tinatawag na intuition. Oh, di ba? Yan yung mga magagaling yung mga babae dyan sa mga pag-detect ng mga ano eh, ng mga, mga, mga ganyan. Yung kahit mga duda nila, nadidetect na nila yan. Oh, kaya pala, oh, walang tiwala. Sorry mama, uh, uh, unfortunately nagsisi nga ako eh bakit bi, si ano si Ping Lacson binoto ko. Nagsisi din ako bakit binoto ko si Ping uh, last May twenty twenty-five election bilang senador ha. Kasi ito na nga ngayon, lumabas na yung tunay na kulay niya. Okay, o saan na mga ba tayo? Balik tayo. Oh, dito mga kababayan na. Again, hindi kaya ni Zaldy Co, kahit siya pa yung main player dyan sa small committee, hindi kaya niya yan. Kasi huwag mong sabihin sa akin, or sa atin dito na nag-uusap ngayon na, na pati ba pagpirma kay Zaldy Co na rin ba? Hindi naman, di ba? Huwag mong sabihin sa atin dito na yung si Tamba, pag pagkatapos ng small committee meeting, nag-amenda sila sa budget, hindi, pirma lang yan, hindi magtatanong. Sasabihin na, oh, tapos na kayo sa small committee. Tapos sasabihin ni Zaldy Co, oo, tapos na, pirmahan mo na lang. Oh, tapos pipirma agad si Tamba na hindi man lang magtatanong, oh, ano binago niyo dito? Di ba? O, anong anong mga in-insert mo? Ano yung mga proyektong posibleng makukuha ng Sanus? Ano yung proyektong posibleng makukuha ng kumpanya ko? Of course, magtatanong yan, di ba? O, bago pipirma. O, di pipirma. Ngayon, mga kababayan, ito yun. Ha? Kung walang lusot yung si P B B M kasi House Speaker ka, ikaw yung pipirma. Tapos, nangyayari itong corruption, kahit sabihin mong, ah, kay Zaldy Co lang yan. Siya yung mastermind dyan lahat. Una-una, napaka, napakatanga mo, ha? Na hi-, hindi mo alam na nangyayari yung ganyan sa baba mo. Di ba? Or, napakatanga mo kung alam mong nangyayari yung mga ganyan, tapos hindi ka na, hindi ka tumanggap. Na in the first place, alam mo, kapag mabubulyaso yan, sa'yo yan babagsak. Di ba? The most likely, hihingi ka. Manghingi ka talaga ng pari. O, then, dito kay P B B M, oh, the last person na pipirma, mga kababayan. Hmm. Hindi ba yan nagtanong sa D B M? Hindi ba yan nagtanong sa kanyang, uh, Secretary of Finance? O, anong binago dito? Anong, anong, hindi ba yan nagtanong? Sa tingin hindi yan nagtanong? O, bakit pumirma? So, dito natin masasabi, itong sinasabi ni Mayor Magalong, mga kababayan, ay struck a nerve. Meron niyang nasagasaan isang tao ng isang tao na yan.
ang link sa lahat ng involved dito. Ano, most likely, ay kilala natin kung sino yan, di ba? So, i-comment nyo na yan, mga kababayan, kung sino yung uh, guess ninyo. Ika nga, your guess is as good as mine. Okay? So, uh, dito na lang po muna tayo. Uh, paki-like po and share ng videos natin. And then, huwag kalimutang mag-subscribe mga kababayan. So, maraming maraming salamat sa lahat. Sa lahat ng mga nag-comment, si Mama Tele Ruiz, si Ma'am Jem, Aris, at sa ibang mga nanonood na rin. Okay? So, maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.